You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? Alright, so ngayon is uh, linis-linis tayo ng ating ano, ang ating One Loft Race. Nakapo. So ngayon uh, nakapag ano, <coughs> sorry. Nakapag first ano na tayo, tag dito ah, uh, clean up, kumbaga binasa na natin to lahat, tinanggal natin lahat ng mga dapat matanggal. Yan. Kabilaan. Ang grabe, ang lamig. Hindi pa naman tapos to, kumbaga ito pa lang yung first. Yan, tinanggal ko lang muna lahat. Nandito tsaka si Ama, dalawa kami. Yan, tapos yung next na gagawin namin, kakaskasin natin tong mga to. Yan. Kasi hindi pa natin to inano eh, kumbaga inano, in-spray pa lang natin tong mga to. Yan, tatanggalin natin yung mga yan. So, ito pa lang ang first na linis natin. Kumbaga di pa naman talaga linis. Kumbaga first na pag ano natin, uh, step sa paglilinis. Yan, inano natin sila. Kumbaga dinaanan natin lahat to ng tubig para bumaba lahat yung mga dapat bumaba. Grabe, nilalamig ako. Ah. Tapos, plano namin bukas naman, uh, o, itong mga to, sasabunan namin ng, ano, ng Clorox. Yan. Lahat ng ano, buong paligid hanggang sa tanggalin na namin to, yung mga nasa taas. Tapos, after nyan, uy, ano yun? Sa Bruno. After nyan, uh, mag-ano tayo, tawag dito, uh, magpipintura tayo. Siyempre, may make sure natin na lahat madadaanan ng Clorox. Tapos may mga pagbabago tayong gagawin dito ng konti. Yan. So, para before ang tanggapan natin is okay na ulit yung loft natin. Pwede na ulit siyang tumanggap ng mga ibon. Yan. Alright. So, ano lang, step by step. Yan. Nato natin. <laughs> Si Bruno. Oh, di ba? Dimple! Yan. Make sure natin na wala nang ano, kalapate rito. Tara, come on. Yan sila, oh. <laughs> Oh, grabe, lamig. So, yan yung ginagawa natin ngayon. Uh, na first step na natin sila. Tapos, second step na gagawin natin, yun nga. Sasabunan natin, tatanggalin natin lahat ng mga dapat tanggalin. Kukuskusin natin yung mga dapat kuskusin natin dyan. Tapos, uh, pintura tayo. Yan, para maganda ulit, maliwalas. Tapos, uh, ayusin natin dito. May make sure natin na mas, ano, mas better yung year na parating. Yan. Alright. So, yun na nga. At uh, ito, di ko pa ito nasa setup. Sa setup ko to for ano natin, quarantine, ano, uh, cage. So, hanapan natin na mas maayos para ano, tag dito, uh, Safe yung mga ibon natin. And then ngayon ang araw ng pagpisa ng aking mga warriors. So tara, let's go. Tingnan natin kung may mga napisa na. Okay, so tara, let's go. Ang aso natin, oh. Alright, balik ako. Okay, so good news kaagad. May nakita kaagad ako rito ng isang ano, isang shell. So ibig sabihin uh, may mga napisa na sa mga warriors natin. Unahin ko dito. Wala. Pero syempre silipin natin. Wala pa siyang pisa. Okay, dito naman. Ito ang ating ano eh, Texas. Magulang pala. Uy, dalawa. Yun oh. Ay, isa pa lang, isa pa lang. Yan, meron tayo isa. Isa rin sana natin. Di nagkasabay ah. Lamig kasi. Sana mapisa isa bukas. Pero ngayon pa lang naman kasi talaga ang araw ng pisaan ng mga warriors natin. Ito, zero seven. Uy, meron na rin isa. Sana mapisa yung isa. Isa-isa, di nagkasabay-sabay ah. Alright, ito naman. Uy, meron na rin. Isa din. Tigi-isa. Pero ayos yan, ang importante meron tayong mga napisang isa-isa. Teka lang. Hayaan mo muna yan pa, para lumabas. Ito naman. Ito wala pa. Oh, grabe kasi lamig. Yan. Ito naman ang ating ano, ang ating dugong maharlika at saka ano, dugong bughaw. Alright, wala pa. At least meron na tayong mga <clears throat> iilan na napisa. So kung di man sila magdalawa-dalawa, ang importante, may tig-iisa tapos aanuin ko. Tawag dito, ah, ang gagawin ko dun is, ang tawag dun, ah, gagawin ko is, pagsasamahin ko sila pagka meron ng ano. Ayun, may isa na rin. Tig-iisa nga. Yan. Alright. Meron doon isa. Dito, bago lang to eh. Uh, ito, di ko lang alam kung kailan ito lang ito, pero parang bago-bago lang din to eh. Pero tingnan na natin. Pasilip. Wala pa.
Ito ang last. Yan, last. Ay, ito, late na pala ito ng itlog. Ay, mapipisa na rin. Alright. Tignan natin yan. Okay, so yun na nga mga kaburokto. Meron tayong mga ilang-ilang bagong pisa. Ito, bagong itlog lang kasi to. Tapos ito, bagong itlog lang. Ito, uh, I think mangingitlog. Yan. Mangingitlog or ayun, kakaitlog lang. Yan. So, yan yung ano natin. Update natin sa mga breeder natin. Meron na tayong mga bagong pisa. At yung ginagawa natin, uh, ginagawa natin ano, tawag dito, paglilinis is okay na. Ito sa ano natin, si Texas Dash. Ako di ako nagkakamali. Yan. Ganda, no? Grabe, napakaangas. Yan. So, may mga Warriors na tayong parating. And then, good luck sa twenty twenty-five season natin. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta. Alright, so tara, tignan natin muna yung mga ibon natin. Okay, so, hindi pala si ano, si Texas. Si ano, si, pangalan nito, si Blue Bucket. Yan, ito siya. Grabe laking ibon. Yan. Ooh, malaking ibon, ganda. Grabe. Yung ating ano, uh, four times money winner yata o three times. Tapos pulling winner. Yan. Kak. So tingnan natin kung magpuproduce yung ito sa ano. Ang kapares nito yung lola niya. Pinaka dugong bughaw natin. Yan. Hmm. Laking ibon. May pisa na rin yata sila, di ba? Silipin ko. Yep, meron na, meron na rin silang pisa. And then, uh, ito nga pala. <clears throat> uh, shout out to ano? Shout out to uh, kay Makmak. Yan. Kay Nibos Love. Ito yung ibon ni Nibos Love. Uh, bumalik to sa akin after, uh, I think, uh, yung final race. Tagal bago siya bumalik. Yan. Tapos, tinanong ko kay Makmak kung kukunin niya pa to. Then sabi niya, oo. Tapos nung Ready to ship, nagbago isip. <laughs> Sabi niya, ano na daw, wala na daw siyang space. Tapos nung nakarecover na, sabi niya, oh, babawiin na daw niya. <laughs> Eto siya. Yan. Teka, magpakita ka kasi. <laughs> Yan. Yan. <laughs> Shoutout kay Makmak. Wala namang problema eh. Pwede naman niya kunin to, basta siya pupunta rito. Siyempre, gusto ko magpa-picture sa kanya eh. <laughs> Alright. <clears throat> Ito. So, itong ibon na to para sa akin, napakagaling na ibon. Kasi, nag-race to ng Jacksonville, tapos bumaba siya all the way sa ano, sa Tampa. Possible na ganun yung nangyari. Kasi napunta to sa Gulf Mexico. Tatawid ng dagat yun mga tol, grabe. So, yung nakahuli dito, kinontak si Makmak, then sinabi sa kanya na yung ibon mo nandito. Then ang gusto sana ni Makmak kung pwede i-ship daw doon sa Alaska, pero ang sabi niya, wala raw post office doon, kundi ang nakakapunta lang doon, doon sa kanila is mga helicopter lang. So, sabi is yung ibon na to is palakad-lakad lang daw doon sa backyard. Tapos, yun nga, siguro nung naka-recover na siya, ready na siya ulit lumipad ng ano, tumawid ng dagat. Ayan, tumawid siya. Or, baka nakisakay sa barko, di ba? Tapos nung malapit na sa lupa, lumipad na siya. Hindi natin masabi, pero gandang ibon, no? Yan. Ah, uh, nag-collab kami. Bali, pinares ko to sa first champion natin, twenty twenty, kay zero seven. And then, ilalaro namin yung ibon sa, ano, tawag dito, ah, sa One Love Race. Yan. Kumbaga, hindi na collab eh. Ano eh, kasi hindi na kinuha eh, diba? Hindi niya na, na <laughs> pinabayaan niya na eh. Sabi niya, tol, di ko na pala makukuha, tol. Wala na akong ano, space. <laughs> Tapos ito, ganda na. <laughs> Oh, di ba? Alright. So, hindi ko siya pinamigay nung last year kasi nga, wala pa sa utak ko yung <coughs> mamimigay <coughs> ng mga galing sa One Love Race natin na lumaro dito. Pero yung naibigay ko nga pala, yung isa, yung tag dito. Kanina ba yung naibigay ko? Uh, shoutout kay Belerama, yun. Naibigay pala natin yun. Last year yun. Ayan. Hindi na kinuha ni Kuya Belerama eh. Sayang. So, nakay ano yun, nakay Daniel. Ewan ko lang kung binired niya ngayon. Ganda talaga oh. Di ba? Ayun oh. Thumbnail natin. Ayan. Alright. So, ang kapares na ito, si zero seven. May pisa na sila mga tol. Yan. Yan ka kasi, yan oh. Oh. Hanapin natin yung ano natin, yung champion natin ng Texas. Ay, ito, ito. Ito yung Texas natin. May pisa na rin.
Alright. Bale, ang kapares nito si twenty-two. Si twenty-two ay pinaka lola ni uh, tita nito kasi yung tatay nito is full sibling ni twenty-two. So, pinares ko siya sa tita niya. So, tingnan natin kung ano yung magiging resulta. Ayan. Kamukha niya yung ano, yung kakanina, yung si pangalan nun, si Blue Bucket natin. Yan. Alright. So, tingnan natin kung ano magiging resulta itong twenty twenty-five natin. Yan. Ang first, dapat, itong mga to is ipapayaya ko, pero yung nagkataon, yung mga yaya natin, hindi nagsiitlogan. Hindi ko alam kung bakit. So, ngayon, <laughs> saka sila sila mag-aalaga. And then, pagka nalinis ko na yung loob natin, yung tatargetin ko naman yung paglalagay ng magiging yaya natin. And then, siguro sa second clutch nila, doon ko na lang ibibigay yung yaya. Pero ang pinaplano ko kasi, third clutch nila, babalik ko sila sa mga dati nilang pares. Kumbaga si twenty-two kay, uh, kay, kay Kobe. Tapos yung dalawang maharlika natin, pagpaparisin ko ulit. Tapos yung dalawang dugong bughaw natin, pagpaparisin ko ulit. Kasi pinaghiwa-hiwalay ko sila itong first clutch nila. So, tingnan natin kung ano yung magiging resulta. Yan. Ngayon lang ulit ako napasilip dito. Grabe, gagandang ibon. Yan. Paminsan, hawak-hawakan yung mga ibon nyo para nakakapakapa nyo kung okay pa rin ba yung mga ibon nyo. Yan. Ito ang ating, ito yung ating ano, uh, pinaka-main na dugong bughaw. Yan. Kumbaga yung dalawang hinawakan kong blue bar, ito yung ano, uh, tawag dito, ito yung pinaka-lolo. Yan, pinaka-ugat ng dugong bughaw natin. Matatanda na, kaya kailangan itong pigain na. Uh, twenty eighteen. So, kailangan itong pigain. Kailangan natin makakuha ng ano, tawag dito, uh, mga lahi na ito. Kaya, ito yung taon na pinakagusto kong maraming ilipad sa One Loft Race. Kailangan ko mag ano, uh, sumugal. Dahil kailangan ko ng mga lahi nila for twenty twenty-six. So, hindi man sila mag-money winner, basta may mga tumapos na ibon nila, okay ako doon. Dahil proven sila sa, ano, tawag dito, magiging proven sila sa three hundred fifty miles, ayun ang pinakamaganda ron. So, ito ang pinakakailangan ko ngayong taon na makapag-produce ng madaming lahi ng ating dugong bugaw para, ano, tawag dito, uh, for stock. Siyempre, kailangan gusto ko yung mga lumipad galing sa One Loft Race.
Ah. And then, meron ako dyan na mga anak ng mga ano natin. Tawag dito, ah, mga money winner natin nung last year, uh, nandoon. Pinag-iisipan ko kung ipaparapol ko. Kasi yung isa na parapol ko pero nanghinayang ako, grabe. Uh, anak siya ni ano, ni three times money winner ni Blue Bucket, tapos si Peter Pan. Nanghinayang ako dahil ano, uh, kailangan ko ng stock pero nagkataon kasing cock. Kaya nilet go ko. Meron pa akong isa dyan. Uh, siyempre, uh, nagdadalawang isip o tatlong isip ako kung ile-let go ko ba or what. Pero nandun pa rin tayo sa process na kailangan kasi natin talaga magkaroon ng stock. Marami tayong ibon dyan. So papakita ko sa inyo. Teka lang. Ito. Marami tayo rito. Ito yung mga yaya ko eh. Yan. Pero ano, tag dito, yung iba rito, nilip, nilipad natin sa old bird. Yan. Pero mas madami tayo yaya dito. Yan, may mga kumukuha sa ating ibon. Pero pagka alam ko kasing lalaro siya ng club or lalaro siya ng one loft race, ah, sinasabi ko kagad na hintayin mo na lang yung pinaka, ano, tag dito, pinaka magandang ano, uh, tag dito, uh, pwede ko maibenta sa kanya. Kasi ayokong magbenta ng basta-basta lang. Gusto ko yung mga proven, galing mismo sa lahi ng ibon natin. Kasi yung iba rito, ano eh, mga yaya ko lang. So ayoko naman ng ano. Pero hindi porket yaya yung mga yan, hindi, maro, hindi magagaling yan. Mga subok ko din sa club yung mga yan. Yan oh, grabe oh. Eto, uh, makililet ko ko na rin yan. Yan. Pero marami tayong ibabawas na ibon dito na dagdag pakain lang. Yan. Kaya kailangan talagang matutukan tong mga to. So ipakita ko sa inyo yung sinasabi ko, pinag-iisipan at dalawang isip ko talaga. Alright. Tulad na ito, ni Sargo. Yan. Hindi lang basta Sargo yan mga tol. Ano yan? Uh, producer natin yan. Naglabas ng ano yan, ng port. Tsaka ng two times money winner sa Martinez. Kaya magaling na ibon. Tapos ito naman, isa sa mga naglabas ng ano, ng first place sa Young Bird, tapos first place sa Old Bird. Kaya magaling na ibon din yan. Tapos ito naman ang nanay. Ayan o. Alright. So ayun ang mga ibon natin. Ah, uh, nasaan na ba yun? Ayan, nandito lang yan. Hindi ko makita yung ano, yung sinasabi ko sa inyo, pinagtatatlong isip ko. Ba, yun na nga, pabayaan na muna natin itong mga pagpahinga. Ayan. Baka lumitaw bigla eh.
Sa susunod ko na lang papakita. So ayun na nga, bali hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out, let's go!